Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Alam mo yung feeling na kahit anong kayod mo, parang may kulang pa rin? Yung tipong kumpleto ka naman sa gamit, pero hindi sa damdamin? Maraming beses nating hinahanap ang mahika sa labas, sa success, pera, relasyon. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang real magic ay nasa loob mo na pala? Sa librong Real Magic ni Doctor Wayne W. Dyer, tinuturo niya kung paanong ang tunay na pagbabago, yung malalim, makabuluhan at pangmatagalan, ay nagsisimula sa pagbabago ng ating pananaw, paniniwala at intensyon. Hindi ito tungkol sa magic tricks kundi sa transformation. Hindi mo kailangan ng wand, kailangan mo lang ng bukas na puso at isip. Ngayong episode, ish-share ko sa iyo ang pitong powerful insights mula sa librong to. Mga aral na pwedeng maging guide mo kung gusto mong mabuhay ng mas may saysay, kapayapaan at koneksyon. Ready ka na bang maranasan ang totoong mahika? Tara, simulan na natin. Ano ang tunay na mahika ayon kay Doctor Dyer sa libro na Real Magic?
Ang tunay na mahika ay nagmumula sa loob. Hindi mo kailangang mag-abracadabra para makaranas ng real magic. Ayon kay Doctor Dyer, ang mahika ay nangyayari kapag nag-shift ka mula sa ego-based na pag-iisip papunta sa spiritual mindset. Ibig sabihin, hindi lang material success ang sukatan ng tagumpay, kundi kung paano mo nararamdaman ang inner peace, love, at connection sa iba. Kapag binago mo ang panloob mong mundo, kusa rin magbabago ang panlabas.
Paano namin magagamit ng mahusay ang aming imahinasyon ayon kay Doctor Dyer sa libro na Real Magic?
Gamitin ang imahinasyon para lumikha, hindi para mag-worry. Madalas natin ginagamit ang imahinasyon sa worst-case scenarios like, what if mawalan ako ng trabaho? Or what if hindi ako mahalin? Pero sabi ni Doctor Dyer, ang tunay na mahika ay lumalabas kapag ginamit mo ang imahinasyon bilang creative force. I-visualize mo ang buhay na gusto mo. Kasi kung kaya mong i-picture, kaya mong i-manifest.
Ano ang sabi ni Doctor Dyer sa libro na Real Magic tungkol sa pananampalataya?
Real magic happens when you believe kahit wala ka pang nakikitang resulta. Hindi ito bulag na faith, kundi deep inner trust na may mas malaking plano para sa'yo. Kapag naniwala ka sa possibility, nabubuksan ang pinto sa miracles. At kahit may setbacks, alam mong parte lang yan ng journey mo papunta sa mas maganda.
Ano ang isa sa mga layunin ng buhay ayon kay Doctor Dyer sa libro na Real Magic?
Ang layunin mo sa buhay ay magbigay, hindi lang tumanggap. Ang isang powerful na message sa Real Magic ay ito. We are here to serve. Hindi ka lang nilikha para sa sarili mong gain, kundi para magbigay ng love, knowledge, at positive energy sa iba. The more you give, the more magic comes into your life. Parang balik-balik lang yan. Kung anong binibigay mo, babalik din sa'yo in mysterious magical ways.
Ano ang ibig sabihin ni Doctor Dyer na you create your reality?
Walang sinisisi si Doctor Dyer. Wala sa gobyerno, sa boss mo o sa ex mo ang sagot. Ang sabi niya, ikaw ang may hawak ng direksyon ng buhay mo. Kung gusto mong maranasan ang totoong mahika, kailangan mong tanggapin na ikaw ang may power na baguhin ang narrative mo. Gamitin ang free will mo para gumawa ng conscious choices.
Ano ang ibig sabihin ni Doctor Dyer na detach from the outcome?
Detach from the outcome. Minsan gusto natin agad-agad. Pero sabi ni Doctor Dyer, detach from the results. Gawin mo ang best mo, i-align mo ang puso mo, pero huwag kang kapit-tuko sa specific result. Kapag binitawan mo ang expectations, dun lumalabas ang real magic, yung mga blessings na hindi mo inaasahan, pero mas maganda pa sa hinihingi mo.
Ano ang ibig sabihin ni Doctor Dyer na live with love and kindness?
Live with love and kindness. Sa dulo, ang pinakamakapangyarihang magic spell ay pagmamahal. Live each day with love, kahit small acts lang like listening, being patient, or saying kind words. Sabi ni Doctor Dyer, love is the highest energy sa universe. Kapag nasa love frequency ka, lahat ng bagay, opportunities, healing, joy, kusang lumalapit.
Ayan, sana ay may napulot kang inspirasyon mula sa mga aral ni Doctor Wayne Dyer sa Real Magic. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging perfect para makaranas ng mahika sa buhay. Kailangan mo lang maging bukas, maging totoo, at mamuhay na may pagmamahal. Kung nakatulong sa iyo ang episode na to, pakiusap ko lang, please like, share at subscribe sa channel na ito. Simpleng click lang para sa iyo, pero napakalaking tulong na yan para maipagpatuloy ko ang ganitong gawain, ang magbahagi ng mga kwento, aral at inspirasyon na pwedeng magbigay linaw at lakas sa iba. Maraming salamat sa oras mo, sa tiwala mo, at sa pagiging bahagi ng journey na ito. Hanggang sa susunod, alalahanin mong nasa loob mo na ang real magic.